Pagkatapos nga namin magpintura, aalisin ko na nga tong kortina para mapalitan na at maibalik na nga rin yung mga gamit dito sa may kusina. Ang tagal ko nga rin hindi nagpalit ng kortina kasi alam ko namang magme-makeover kami dito sa kusina. Sabi ko baka marumihan lang din, kaya naman hindi muna ako nagpalit nun. Inuna ko nga lang munang maglagay ng kortina para nga hindi visible yung mga nakalagay dito sa ilalim ng lababo. Hindi kasi ako nagagandahan tignan dahil yung iba nga dito iba ang kulay, tulad niyang lagayan ko ng mga kaldero, color black pa. Maya-maya nga, isa-isa na rin namin binalik yung mga gamit dito sa may kusina kasi nga lahat to ipinaglalagay namin dun sa may sala at ilang araw na nga ito dun. Nako po, ilang araw nga din kami makalat dun sa may sala kaya hindi rin talaga ako makapag-video. Inuna nga lang muna namin ibalik itong mga nandito sa may ibabaw tulad nitong dish rack at saka lagayan ng bigas. Medyo nagmamadali na nga rin kami ng mga oras na to dahil ginabi na talaga kami bago nga matapos dito. Yung ibang small appliances ko nga hindi ko na pinabalik dito at ito na lang yung pinalagay ko, yung mga lagayan ko ng ulam. Mas nagustuhan ko nga yung resulta nung nandito na sila sa may ibabaw. Maya-maya eto naman mga condiments yung pinagbabalik ko. Akala ko nga hindi ko na mababalik dyan yung halaman kasi nga puro pintura na rin yan. Buti na nga lang din nung hinugasan ko eh naalis pa at maya-maya ito namang lagayan dito ng pasta pati na nga rin mga harina yung binalik ko. Ito nga pala mga plato na pinagbibili ko sa IKEA, eh dito ko na nga rin nilagay sa may ibabaw. Nilalabas ko lang din naman yan pagka merong handaan tulad nga ng birthday ni Gia. Medyo iniba ko nga lang yung ayos dito kasi nga inalis ko na yung dati kong patungan dun banda sa may gilid. Ililipat ko na nga lang din yun sa may kwarto at palalagyan ko nga ng another na patungan para nga mas magandang tignan. At ito na nga lang yung binalik ko, itong pinagsasabitan ko dito ng dish rack. Hindi ko na nga ilalagay yung mga sabon ko dun sa ilalim ng lababo at dito na nga lang para mas malapit na siya sa may washing. Nahihirapan din kasi ako yumuko-yuko pagka naglalaba nga ako pag panay balik ko nung sabon. Pero meron pa nga ako dyang hindi na ibalik yung sabitan ko nga ng mop. Paano wala na nga dikit yung adhesive pad nun kaya naman hindi ko alam kung paano ko nga ibabalik. At kanina nga nung nagkabit ako ng kortina, hindi pa nga ito napaplantsa kaya naman ang pangit talagang tignan dahil lukot-lukot. Buti na nga lang mabilis na ako nakakapagplantsa ngayon dahil dito sa iron steamer ng Deerma. Maya-maya nga nagtulungan naman na kami dito mag-asawa sa pagbabalik nitong washing. Huwag niyo na lang munang pansinin dun sa may kabilang CR dahil hindi na nga namin naisamang pinturahan yun. Paano, kinapos na nga rin kami sa oras kaya naman sabi ko sa susunod na nga lang. Plano rin kasi talaga namin i-extend nga yung CR dahil nga napakaliit. Pero sa ngayon, manifesting lang muna dahil wala pa nga kaming budget. At finally nga natapos na rin kami magligpit at naibalik na namin lahat ng mga gamit dito sa may kusina. Maalwan na nga dun sa may sala at syempre mas maganda na nga rin dito sa may kusina ngayon. Honestly, marami pa talaga akong gustong idagdag dito sa may kusina pero ngayon manifesting lang muna. Pero sa ngayon nga sobrang nagustuhan ko na yung result dito sa may kusina kasi napakalayo na talaga ng itsura niya dati. O diba, napaka-aesthetic na. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.